Meron.
Oh, hello guys. Ayan, this is Mommy CHOU. Mega mega love shout out. Ayan. Shout out po sa inyong lahat dyan. Ayan. Ah, andito ako sa andito ako sa lugar ng ano tawag nila Diriday?
Indigenous.
Ah?
Ako ka na na
Bajau, okay lang, hindi sila nagagalit.
Bajau community. Mga indigenous people man sila.
Okay. Ha?
Indigenous people.
Bakit naging indigenous sila?
Kanang murag tabangonon ba ano?
Ah, okay.
Hmm.
Ha? Ayan guys, no, nandito tayo sa ano, sa community ng mga Bajau yan guys.
Mga kanang Bajau.
Ayan, kasi ano, ayan. Ayan, ito yung community nila, ayan.
Sila, ano naman sila ya kanang mga Bajau mo na mo na yung mga videohan.
Oo. Yan guys, tika, ibabak ko ha. Ayan, mega love shoutout sa naipindot ko eh. Ayan, hello, hello, hello. Ayan, mega, mega love shoutout here. This is Mommy CHOU. Ayan, and nagsasabi sa inyo na laging mag-iingat and God bless. Ayan guys, dito tayo sa Bajau Community. Ito guys, no, ito yung mga dapat tutulungan ba guys, ayan. Ayan, ito po, ito po yung mga bahay nila, oh. Aroy. Yan, yan po yung bahay nila, ito, ayan. Mm-mm. Ayan, talagang kailangan talaga siyang matutulungan, talagang dapat siyang tutulungan. Ayan. Ayan, ayan, mega love shout out at uh, ayan nilang mga, yan ang mga bahay nila guys, no? Ayan. Mm-mm. Ayan. Yan, ito yung mga pamumuhay nila dito guys. Ayan, andito tayo sa mga Bajau community. Ayan, shout out sa inyong lahat guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, no. Ito yung mga pamumuhay nila dito, ayan. Napakadaming bahay dito guys. Ayan.
Shout out, ayan. Mega mega love shout out sa inyo. Ayan, ito ba yung pamangkin kong maganda? Ayan. Ayan. Ah, ayun, nandito yung, ah, ay, yung pinsan ko, nakabili dito ng maliit na ano, tapos ginawa niya ng, ah, nagkaroon siya ng pwesto dito, ayan. Dati guys, no, nagkaroon din ako ng kaibigan dito na Bajau nung nandito pa ako nakatira dati, nung dito pa ako sa Cebu City, ayan. Ayan, nakapunta din ako dito at nagkaroon din ako ng kaibigan na mga ganon. Mabait, mababait naman sila guys, ano. Nako, super napakabait naman ng mga tao dito guys, no, yung mga itong Bajao community, napakabait naman nila. Talagang okay naman makisama din sa mga tao na, na ano nila, marunong din silang makikipaghalubilo guys. Ayan, madami talaga, sobrang dami, ayan. Ayan, ayun sa ilalim guys, alam mo ba, sa ilalim, dagat na yan, ayan. Oo, ayan. Ayan. Sobrang dami ng mga bahay dito guys, no? Oo, at saka ito, maraming, ah, ito dam, dapat talagang tulungan guys, ayan, yung mga Bajao community. Marami daw pumupunta dito ng mga vlogger, ng mga foreigner, at minsan daw nagdadala ng mga pagkain para pamimigay dito sa community. Ay, ang kaso lang eh, ah, bihira lang kasi ako dito sa ano, pero oo, di ba kung nasa Manila sana, eh sana makakatikim din sila ng mga pamimigay natin. Eh, kaso lang, naka-schedule ako doon sa mga homeless. Ito naman, meron naman silang mga bahay guys, no? Pero yun nga, ganito lang yung mga bahay nila, tagpi-tagpi, ayan. Pero parang napaka, kahit ganito kadami, nakita mo ang daming tao, pero parang napaka-peaceful naman nila guys, no? Oo, napaka-peaceful naman, tingnan mo. Oo. Dami-dami nga lang tao, pero ma matahimik sila, yung ibig sabihin, walang gulo. Mm. Kasi, ah, yun, nakabili nga yung, ah, ka, yung pinsan ko, yan, first degree cousin ko, nakabili ng mm, pwesto dito, kaya ayan, pupwesto siya dito guys, para ayan, magtitinda ng mga, mga ano, mga pagkain. Alam mo ba, kahit sa minsan daw, pag nangungutang daw, ang gagaling naman magbabayad guys, no? Parang kahanga-hanga din yung mga kaugalian nila, ayan. Ayan, shout out, shout out. Ayan, gustong-gusto ko silang, gustong-gusto ko libutin guys eh. Kasi lang natatakot ako baka malaglag ako sa tulay. <laughs> Oo, di ba? Gusto,
I-vlog na mong sudan niya na tag Singko ra ilang sudan.
Oh, ayan. Ayan guys, no. Ito, oh. Ito, guys, no.
Naubos na.
Nakakaloka. Guys, ayan. Ito, ano to, Day?
Kamatis. Kamat.
Ah, kamatis na pinirit, ah, ginigisa. Ayan, guys, no.
Lima-lima lang.
Mm. Teka, bakit hindi siya nakikita? Ayan, guys. Ayan. Taglilimang piso lang yan, guys. Ayan, ah, adobong sitaw. At saka munggo yan, guys, no? five pesos. Alam mo, sa totoo lang, kung kagaya ko, ah, may diabetes ako, pwede na sa akin yan, isang balot at uh, ito yung kanin. Oh, parang, magkano din to, Day? Limang piso din. Ayan. Ayan, guys, uh, yung rice nila, five pesos lang. Kaya pag dito ka tumira sa Cebu, ah, uh, hindi ka kukonsumo. Pagka bumili ka lang, ang maging kons- konsumo mo lang, baka hindi pa abot ng singkwenta pesos, no?
twenty ra, makakaon na.
Oo.
Duha ka.
Hindi, pare, kung tatlong beses kumain sa isang araw, di ba? O, tag lima, lima, sampu, hindi pa abot ng fifty pesos, guys, no? Limang piso lang yung kanin nila.
O mag-diet eh. Jeez, ra.
Ayan. Mm. Ito, guys, no, madami tong mga ulam kanina, kaya lang naubos na.
Na mga gulay-gulay niya kay kuan man kanang mga Muslim man sila.
Oo. Oo, ayan. Ah, mga gulay-gulay lang kasi, alam mo naman, mga Muslim, hindi pwede sa pork, ayan, no? Ayan, guys, oh, yung munggo nila, five pesos. Kanina nga nakabili ako ng limang pisong munggo, yun lang inulam ko. Oo. Ah, yun. Mas mahal pa yung tuyo kasi nagpabili ako ng tuyo, twenty pesos. Samantala yung munggo, guys, ayan, five pesos lang yan. O, di ba? Kaya, yun, makakatipid ka dito. Ayan, makakatipid ka talaga, guys, no? Oo, kaya nakakatuwa sa totoo lang itong community ng mga Bajau. Ayan, um, nakakatuwa sila, guys, kasi uh, mostly lang ang kinakain nila is gulay. Mm-hmm. Kasi bawal, alam nyo naman ng mga Muslim, bawal talaga sa mga pork yan. Mm-hmm. Kaya ayan. Oh, malaking bagay na sa kanila yung five pesos ang isang balot, guys, no? Tapos limang piso din yung kanin. Yan, mayroon din mga mere-merienda dito, ayan. Oo, napaka ano, parang parang tingin ko parang maganda, maali, parang maaliwalas kahit kahit ganito lang, parang na maaliwalas para sa akin tong lugar na ito, ayan. Oo, parang maano, maaliwalas, guys, ayan. Mm. Ayan. Mamaya guys, no, uh, continue natin yung pagbablog natin pag pauwi na ako kasi siyempre papunta na ako doon sa isa kong pinsan, ayan. Actually guys, yung pinsan kong nandito, yung may pwesto dito, mayroon naman bahay din doon sa malapit doon din sa pinsan ko. Kasi lang dito lang kasi siya nagdi-display, ayan, ayan po yung pinsan ko. Gusto ko sanang mag-interview ng isang Bajau, kaya lang parang uh, hindi ko ano, paano ba, <laughs> gusto kong mag-interview kay sa ate ka, ma mamimili muna ako at kakausapin ko.
Yan. Hello po, shout out po mga kuya. Ayan guys, no, mag-interview tayo ng ayan uh, sa dito sa mga Bajao community guys. Ayan, uh, i-interview tayo ng isa. Kuya, il- ilan ang taon na po kayo dito?
Na, ilang taon na kamay ito?
Atag na.
Dugay na, ma'am.
Ah, dugay na.
Tagal na nineteen seventy-four.
Ah, nineteen seventy-two?
nineteen
Four.
seventy-four.
Ah, seventy-four. Kasi ako dito, nakatira ako dati dito. Ah, mga eighties, oh, mga seventy mahigit din, pero i- hanggang eighties lang doon. Ngayon, nag, nagkademolisan ba, umuwi na kami sa Olango Island. Ngayon, nasa Manila naman ako naka ano. Ah, gusto ko lang kasi pinapakita ko lang yung mga ano nyo, mga bahay nyo, aman. Kasi,
Sunog mi, nakasunugan.
ah, nasunugan din kayo dito?
Oo, nasunugan, ma'am.
Ah, nasunugan din kayo?
No.
Ah, talaga? Hindi makapasok yung mga ano, no, bombero, no? Hindi makapasok. Talagang ubos po lahat nahurot.
Oo, oo.
Mm-mm. Actually, nang dati dito pa ako nakatira. Meron akong kaibigan ditong Bajao din na babae siya. Kasi lang hindi ko lang alam, hindi ko siya na nakikita. Pero dati kasi lagi ko siya nakikita. Ngayon hindi ko na siya nakikita. Yun, may kaibigan din ako dati. Siguro nung dati, dito kami, mga nineteen seventy-six. Mga ano, bata pa lang ako noon, elementary pa lang. Pero yan, inabot kami ng, no, hindi ko makita siya, no, yung kaibigan ko.
Yeah, brillante.
Sana nga makita ko, no. At pinapakita ko lang po dito sa vlog ko yung mga bahay nyo kasi baka malay mo, mayroong mga mabubuting ano, at alam kong itong community ng mga Bajao po, magali, maganda rin pong tulungan.
Ay, senior.
Dat, sabi nga ng pinsan ko, marami din daw ditong mga vlogger na mga foreigner na nagpupunta at nagpamigay din ng mga pagkain. Ako kasi kuya, nung pagtuwing December, nagpamigay ako doon sa Maynila, mga homeless, yung mga wala namang tirahan, yung natutulog lang doon sa plaza, yan na. Ah, nagpamigay, nag, napakain ko ng spaghetti, tapos nagpamigay din ako ng mga new, ano, used clothing. Oo. Oo. Isa lang sa Maynila po ako naka nakatira. Mm-mm. Pero kung ganito naman guys, no, uh, dati kasi malakas yung mga vlogger, no, kasi may mga nagsusupport na mga sponsor, nagpamigay. Ngayon kasi parang pahirapan na din <laughs> ang mga sponsor. <laughs> Oo. Ayan na, uh, ito sila guys, no, nineteen seventy, seventy-four pa po, kuya. Oh, ayan guys, ganun sila katagal na ditong nakatira. Buti naman, hindi naman naisipan na aalisin kayo dito. Yung pahawaon mo ba? Di, wala naman.
Mm. Tsaka tama, kasi saan naman kayo ilalagay kung papaalisin nila? Tsaka hindi naman kayo nakakadisturbo sa mga ano nila kasi nandito lang kayo sa dagat, di ba? Makitao naman sila, no, di ba? Ayan, thank you guys. Ayan, ah, ayan po yung interview natin sa dito sa Bajao Community. Ayan, ito po mga pioneer na dito guys, no? Ayan, ah, matagal na siya, nineteen seventy-four. Mm, Anong anong petsa na ngayon? <laughs> O, di ba? Kaya ayan, ito magandang dapat lang na tutulungan, okay? Salamat po mga kuya. Thank you, thank you so much. Ayan, shout out guys, and mega mega love shout out sa lahat na andito. Ayan. Guys, no? Ayan, here we are again. Ayan, nandito tayo sa Bajao Community. Ayan, ganito kadami ang tao dito guys, no? Ah, actually guys, mamaya daw pala, ah, may kasal pala dito na mga Bajao, mga, may, may kasal mamayang gabi. Kaso lang guys, parang hindi ko na kaya pumunta ng gabi dito kasi alam mo guys, natatakot kasi ako. Tingnan mo guys, oh, hindi ka nang lukuan kaya kung kuan. Tingnan mo, oh, eh, ganyan yung mga ano, tulay-tulay. Natatakot ako baka madapa ako. Kaya ayun, eh lalo pag gabi na. Hmm. Ayan guys, no, napakadami. Ayan. Oh, hanggang doon pa yan guys, no. Ang laki na ng community ng mga Bajao, oh. Ayan guys, no, nakapalibot. Mga Bajao na mga balhay, bahay. Ayan. Ayan guys, ah, hanggang dito na lang siguro yung aking ah, ah, vlog. Ayan, then this is Mommy CHOU ang nagsasabi sa inyo. Lagi lang po kayo mag-ingat guys. Bye-bye. I love you all.